Mmm. Ay, ang sarap. Wala pa ngang sixty-four pesos ang magagastos nyo sa reseping ito at kung may tanim pa nga kayo dyang malunggay ay mas makakatipid pa nga. Una, hinimay ko lang yung mga malunggay dyan, pagkatapos ay gagayatin lang natin ito ng maliliit ng katulad ng pagganito. Sa isang bowl ay maglagay ng dalawang perasong itlog at imimix lang natin ito. Pagkatapos ay maglalagay na rin ako dito ng one fourth cup ng cornstarch. Tapos ay kalahating baso o one half cup ng tubig. Timplahan lang ng asin at paminta at maglagay ng kaunting magic sarap. At pagkatapos ay i-mix lang natin ito ng mabuti. Sunod ay ilagay na yung malunggay na ginayat. Mas maraming malunggay nga ito ay mas masarap at syempre mas masustansya. Tapos ay maglalagay rin nga pala tayo dito ng tube ice. Kung wala kayong tube ice ay pwede nyo muna siyang ilagay ng thirty minutes sa ref bago nyo siya lutuin. Yan ang nagpapakrispy sa ating gagawin na crispy malunggay chips. Init na rin ako ng mantika sa kawali. Bali nilagay ko na dyan yung binili kong mantika na halagang fifteen pesos at umpisa na nating magprito. Bali, patatlo-tatlo lang ang pagluluto ko dito dahil maliit nga lang itong aking ginamit na kawali. Pero kung malaki yung kawali magagamit nyo ay pwede kayo maglagay dyan ng mas marami pa. At ayan, lulutuin lang natin ito hanggang sa maging crispy katulad ng ganito. At kapag naluto na at napatulo na yung mantika, ilagay na sa isang plato. At syempre, perfect na perfect ito, partnera ng napakasarap na suka na may sibuyas.
Eto at luto na yung ating ginawang malunggay chips. Ayan, tingnan nyo naman. Ang ganda ng pagkakaluto at super crunchy, ha? Paparinig ko sa inyo. Uy. Wait lang. Ayan, isa pa. Mm, diba? Napaka-crunchy. Tikman muna natin ng walang suka, ha? Mm. Ay, ang sarap. Wow, grabe. Mm. Naku, magugustuhan to ng mga anak nyo, mga mi. Try nyo to. Promise, ang sarap. Masustansya pa, diba? Sausaw natin sa suka. Perfect sa suka. Kahit ketchup, pwede pwede, ha? Mayonnaise, pwede rin kung meron kayo. Mm. Wow. Mm. Tingnan nyo yung malunggay. Hindi nila masyadong malalasahan yung malunggay niyan. Napakasarap. Mm. Kaya naman try nyo na rin. Sobrang mura lang ang magagastos nyo dito.